Nagpakawala umano ang mga sundalo ni Vladimir Putin ng isang poisonous substance mula sa isang drone at tinarget ang mga sibilyan at military personnel na nakaistasyon sa port city ng Mariupol, ayon sa Azov Battalion. Ang mga tao sa Mariupol ay naiulat na dumaranas ng respiratory failure at mga neurological problems bilang resulta sa ginawang pag-atake. Sinabi sa ulat ng Azov Battalion na ang mga biktima ay nakakaranas ngayon ng respiratory failure bilang konsekwensya sa paggamit ng Russia ng isang hindi kilala ngunit nakakalason na substance. Si Ivanna Klympysh, ang chair ng Parliamentary Committee on Integration of Ukraine sa European Union, ay nagsabi na maaaring gumamit ang Russia ng chemical weapon sa ginawa nitong pag-atake sa Mariupol. Ang hindi pa nakumpirmang ulat ay lumabas ilang oras matapos binalaan ni US President Joe Biden ang Russia at sinabi niya na magbabayad umano ng malaki ang Moscow kung gagamit ito ng chemical weapon laban sa Ukraine. Hindi nagbigay ng detalye si Joe Biden sa kung ano ang magiging konsekwensya, ngunit sinabi niya na posibleng magkaroon ng direktang komprontasyon ang NATO laban sa Russia. Itinanggi naman ng Russia na gumamit ito ng anumang chemical o biological weapon sa panahon ng pakikipagdigma nito sa Ukraine na kung saan ay nagsimula noong February 24. Ngunit sinabi sa ulat ng RIA News Agency na mga Russian-backed forces ay patuloy na isinusulong ang paggamit ng mga chemical weapons. Si Edward Basurin, isang kinatawan ng People's Militia of the Donetsk People's Republic, ay iniulat na nagsabi na kinailangan umano nilang gumamit ng mga chemical weapons sa Mariupol. Ang Mariupol ay naging isang pangunahing strategic target para sa mga Russian troops mula nang magsimula ang pagsalakay. Ang Southern Port City ay nasa pagitan ng pro-Russia breakaway ng mga rehiyon ng Donetsk at Luhansk sa silangan at Crimea naman sa timog.
Ang pagsakop sa nasabing syudad ay naging isang major goal sa ginawang opensiba ng Russia at nagresulta ito sa walang humpay na pambobomba sa parehong military at civilian targets sa lugar. Iniulat din na mahigit 10,000 na umano ang mga namatay dahil sa ginawang pag-atake ng Russia sa Mariupol ayon sa mayor ng nasabing syudad. Sinabi ni Mayor Vadim Boychenko na mga bangkay ay nakakalat umano sa mga lansangan ng kanilang syudad at ang bilang ng mga namatay ay maaring higit pa sa 20,000. Idinagdag niya na mga sundalo ng Russia ay nagdala ng mga mobile cremation equipment sa port city upang i-dispose ang mga bangkay. Inakusahan din ng nasabing mayor ang mga Russian troops ng pagharang sa access ng mga humanitarian convoys dahil nagtatangka umano ang mga sundalo ni Putin na itago ang mga bangkay. Samantala, pinarusahan umano ng rehimen ni Vladimir Putin ang kanyang mga top officials sa gitna ng mga ulat ng kapalpakan ng intelligence service ng bansa at sinabi na maaaring naging dahilan ito upang humina ang performance ng Russian military sa digmaan sa Ukraine. Si Sergei Beseda, pinuno ng 5th Service ng FSB Intelligence Agency, ay dinala sa Lefortovo, isang kulungan sa labas ng Moscow na ginamit noon ng KGB upang ikulong ang mga kalaban sa politika sa panahon ng Soviet Union at karaniwang ginagamit din ito upang ikulong ang mga pinaghihinalaan na traidor sa Russia. Ayon kay Andrei Soldatov, si Beseda ay isinailalim sa house arrest noong Marso kasama ang kanyang deputy na si Anatoly Bolyok habang nag-iimbestiga ang mga Russian officials tungkol sa mga intelligence report na nakuha ng bansa bago ang ginawang pagsalakay at kung nag-leak ang mga ginawa nilang pagpaplano. Ayon sa Twitter post ni Andrei Soldatov, ang kaso ni Beseda ay iniimbestigahan ng Military Investigative Department ng Russia habang siya ay inilipat sa bago niyang kulungan sa Lefortovo. Si Beseda na namahala sa intelligence at political subversion ng FSB sa Russia ay hawak ang posisyon ng nasabing ahensya magmula pa noong 2009. Ang 68 taong gulang na kasalukuyang nasa pre-trial detention ay tumungo noon sa Ukraine bago siya inaresto. Ang pagkulong ng mga Russian intelligence officials na hindi pa rin kinumpirma ng Kremlin ay iniulat sa gitna ng mga lumalabas na senyales ng ginawang special operation ng Moscow sa Ukraine ay maaaring hindi umano naaayon sa plano.
Si Dmitry Peskov, ang tagapagsalita ng Kremlin noong mga nakaraang araw ay gumawa ng bihirang pag-amin na ang Russia ay dumanas ng maraming casualty na katumbas umano ng isang malaking trahedya para sa kanilang bansa. Ang kanyang pagkilala tungkol sa matinding dagok na dinanas ng Russia ay iniulat matapos tangkain sana ng mga opisyal ng Kremlin na itago sa publiko ang katotohanan. Ang mga casualty sa hanay ng mga sundalo ni Vladimir Putin ay mahirap i-assess habang sinabi ng Defense Ministry ng Russia na ang pinakahuling update nila ay nasa mahigit 1,300 mga tropa lamang ng kanilang bansa ang napatay sa labanan at 3,800 naman ang mga sugatan.